Ha? Dito tayo ngayon sa Tabuk. Nakabalik tayo sa ating uh, tatahanan.
Ano ba yun? Na, may paikot pa pala.
Where's Tinay? Si Tinay na mag-aaway. Ayan pala si Tinay.
Dali kuya, picturean kita kuya, dali.
Pamilya Morales. Yung iba wala pa.
Bakit madilim to dyan?
Mahina kasi yung brightness.
Thank you, thank you sa nag-treat. Ang my birthday, si Kuya Tuto.
Gulay, di ba yun?
May huli siyang tuna. Ayan siya, oh.
Ito, baboy din to eh.
Ayan si Aboy-Aboy na pogi. Oh, wow! Pogi naman. Yan ang kanyang kuya na pogi din. Oh. Yung kanyang ate.
Ma, dali na ma.
Wait lang.
Ang pobre, ma'am. Puro load.
Ang aming ma'am.
<laughs>
Picture mo si kuya, picture mo si kuya. Kasama kanin ulam.
Uh, hello dyan sa Korea, si ano, Kadawi at si ha?
Ate kuya.
Mashoot yan sa sabaw dyan, ha?
Kadawi at si Kabayang.
Kuya, picture mo to si Aboy, kuya.
Si Kuya Loloy hindi kasama.
Ayan, kakain daw tayo ng buko. Manguha tayo ng buko doon.
Manguha ulit ng buko, kaya may dala akong upuan.
Ganda ng kulay ng dahon ng nyug, oh. Kumain na pala sila ng buko. <laughs> Mm. Nag-una-una nagkaon, oh.
Wow, nakailan ka na?
<laughs> Ah, ang aming kasama, nabusog na.
Ha?
<laughs> Sarap ah, tubig.
Uy, nasaan na ang tubig?
Pag ano to, tagain tayo tubig.
<clears throat> Magbukas ka nga may tubig.
May ka.
Ay, may panungkit pala kayo.
Uy, diyan siguro maraming lukadi o yung ano.
Uy, uy, maraming ano dyan, lokal?
Yung,
Tuway ba?
di ba nanguha sila Dante? Saan nyo nanguha sila? <laughs> Kalayo ng baka bahayan. Nasaan ang itak mo? Wow, insakto lang talaga. Sakto lang talaga ang buko.
Ayun o, oo, may. <laughs> Di ba yun?
Sarap ng sabaw.
Sabaw.
Sabaw kanding.
Bago maglugid, mag-ano muna.
Kain muna.
Madilim. Mungkin. Pasawa sa tagkaon. Pagkapuyo na tadi na tayo maglugid ulit. Against the light man yung ano mo. <clears throat> Video mo. Kap.
Ito lang ang kasarapan dito. Ito lang kasarapan dito, oh. Kasi daming buko. Yan. Dito lang to sa asyenda namin, mama. Daming buko.
July? June.
Ayan, nakikain din ng kambing. Sige, kayo naman. Ayaw pala nila ng laman. Ang gusto nila yung ano lang.
Oo nga, yung malambot na ano.
Oh, ta, lagay pa sa ulo.
Yung buko, ano yung bagol.
Di baka hindi naman yung barilihan.
Mm.
Kung bago lang kinakain mo.
Mm. Ayan na, oh. <laughs> May isang malaki. Buo.
Oo, para <laughs>
<laughs> Buo.
para di na sila mahirapan magsalok-salok.
Hindi naman nalabas ng kwarto.
Ta, grabe oh, tao. Sirit oh.
Yung pumunta dito, hindi siya nalabas dito.
Mm.
Hindi naman na yan.
Grabe oh, sirit.
Bakit? Nakita ba nila yung panganay ko? Di ba na? <laughs>
Ang, eh, hindi rin pala ang tao ang ano lang, may sakim.
Oh.
Meron din palang kambing na sakim. Ayaw niyang ipa...
Lahi ng mga tago.
Oh, ayaw niyang pakainin ng isa, oh. Nagagalit siya. Mm.
May anak pa yata sila doon. Sumisigaw pa.
Naghanap na sa kanila ngayon. Uy, nakarating na dito. Doon kayo, doon.
Dahil kasi daw.
Doon kayo, doon. Mga kabisyo, ayan, pauwi na kami. Uwi na, isang balde ang dala. <laughs> Bye-bye! Hanggang dito na lang ang aking video. Pa-like and share and subscribe sa aking munting channel, Ka Beshey Mix Vlog. Ayan, bye-bye!